twenty peso coin na patuloy kong binibili, mga katropa. At pwede ko nga pong bilihin sa halagang ten thousand pesos, mga katropa. Basta nga po tugma sa aking hinahanap na hard to find na twenty peso coin. At ang hinahanap ko po na hard to find na twenty peso coin ay yung twenty peso coin na year two thousand nineteen upper mint mark, mga katropa. Dahil yun lamang po ang rare sa twenty peso coin na ito. Kapag po ang hawak ng twenty peso coin ay two thousand twenty or two thousand nineteen lower mint mark, yan po ay common coin lamang. Ang hard to find po sa twenty peso coin ay two thousand nineteen upper mint mark, mga katropa. Yun lamang po ang binibili ko sa halagang ten thousand pesos. Baka po makakakita kayo ng mga ganong klaseng twenty peso coin ay mag-message lamang po kayo sa ating Facebook page, Tropang P H, mga katropa, at bibilhin ko sa inyo sa halagang ten thousand pesos. Kahit ilang piraso po yan, kahit dalawa, tatlo, basta yan po ay two thousand nineteen upper mint mark. Hard to find po yan, kaya patuloy po akong bumibili ng mga ganyang klaseng twenty peso coin. Maraming marami pong salamat sa inyo. Sana po ay mabentahan niyo ako ng twenty peso coin.